Asawa mo Moves Like Jagger.
So, anong, hi Jason, anong masasabi mo sa performance niyo kanina?
Alam mo. Alam mo yun? Kasi ako hindi ko pa alam.
Ikaw first, anong masasabi mo sa performance niyo kanina?
Tok, ito lang masasabi ko sa'yo, Tok.
Bo.
Moves like Jagger. <laughs> Loko pa.
Nakakasawa ng Moves Like Jagger.
Ikaw, ano masasabi mo to?
Walang mura, baliw. Gusto ko lang talaga malaman sa inyo. Mali, ang tagal kasi ng parking nila.
Carlo, ano masasabi mo?
Kaya makaganya. Ano kasi, mali sila. Ang tagal ng parking nila.
Ah, okay, okay. Okay na, okay.
Ikaw, ano masasabi sa performance niyo, Kim?
Wala, wala akong masabi. The best.
Ikaw.
Wala na lang talaga. Lahat.
Ikaw.
Uwi.
Uwi.
Sa inyo mga kalaban namin. Alam niyo naman kung gaano kami kagaling. Nakita niyo, di ba?
Kasalanan niya, kinalaban niya kami.
Ako, Budoy.
Next, next, yung mata. Next, next.
Mahaba-haba yan.
Pre.
Mahaba-haba, pare. Pare, naghahanda kami.
Dito ka, dito.
Naghahanda.
Dito, yeah, maliwanag.
Naghahanda kami, pare.
Lights, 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 lights.
Lights man, lights man.
Lights man, lights man.
Pare.
Light man, light man.
Wala na, wala na cellphone eh.
Sa mukha, sa mukha. Sa mukha.
Mata, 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 mata.
Ako light man, ako light man.
Yeah.
Nice.
Okay na, okay na.
Okay na, okay na.
Okay na, okay na.
Okay na.
Okay. Okay.
To, ay, first, taas mo konti, first, taas mo.
Game. Alis ka dyan, madilim eh.
Para sa mga kalaban namin kanina, pre. Yung ba yung gina... Yung ba yung performance nila?
Taas okay. Yung mata, yung mata, yung mata.
Anong kanta nila? Moves Like Jagger. Ano pa? Moves Like Jagger ulit.
Rice stand.
Moves Like Jagger, price tag.
Rice stand. Hat tissue.
Nakakasawa, pare.
Sabi, ginaya pa, ginaya pa.
Paano, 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 paano yung step nila?
Alam mo, mga ganun, ganun pa lang namin, no? Palis na kayo dun eh.
Ano pang pa...
Wala na kayong habol eh.
Paano yung mga doggy? Doggy ka nga, doggy, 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 doggy.
Yung, do yung doggy.
Teach me how to dog.
Ah, yun!
Seryoso yun eh. Seryoso, next.
Nakawa!
Seryoso.
Naawa na! Naawa na!
Ay, ayoko na yan. Alam ko na kayo yan. Aray ko, tayo mo, G-Lex.
Gago to.
Ano na lasing to? Ayoko na yan. Ayoko na yan. Bakit?
Ah, babay na kayo sa mga fans.
Pare ko,
Bye-bye, fans.